So, hello mga kasari, ayan. So, time check natin is four sixteen p m na. So, kailangan na natin magmadali na naman dahil nga ang dami na natin, ang dami pa natin na ayusin ng mga pinamili at saka plus maglilinis pa tayo sa loob ng bahay. So, ngayon, uh, meron lang akong gusto ma-share sa inyo. Uh, palagi ko naman itong na-share sa inyo about sa aking likod. So, na-share ko nga sa inyo dati na ito'y dumaan na nga sa maraming manghihilot, sa mga bone set, sa bone setter, dumaan na rin ito, tapos sa therapy. Ilang therapy na rin ang di, pinagdaanan nitong aking likod. Tapos dumaan na rin siya sa dalawang doktor, plus na x-ray na rin to. So, ang laki na ng gastos natin sa ating likod. Yung pananakit nga nitong upper back ko, uh, nauna siya rito sa kanan, tapos sumunod naman yung kaliwa, hanggang sa uh, umaakyat na nga yung sakit niya hanggang batok. So, natatakot na nga ako, baka kung ano na nga to. Pero yung, yung x-ray ko naman is normal naman. So, dahil nga sa kakapanood ko ng ma, uh, about dito na may connection sa aking upper back na pananakit, uh, nag-comment ako sa mga post. So, ngayon, uh, may nag, uh, may nag-P M sa akin one day na kasi nga ito nga eh, sabi ko nga eh, almost four years na ko na nararamdaman. So, may nag-P M sa akin one day, mga by June yon, mga kalagitnaan yata ng June. So, sabi niya sa akin, hindi raw talaga ito gagaling kung lalo na yung nagte-therapy o nanghihilot sa akin ay hindi marunong sa uh, ugat. Kasi uh, ang dahilan daw nito ay ugat na. Kumbaga, lumala na kaya napunta na sa ugat yung naging problema. So ngayon, sabi ko naman sa kanya, uh, dahil nga legit naman siya kasi meron din siyang F B page, uh, talagang nag, naghihilot siya. So, marunong siya sa mga ugat-ugat na panggagamot. So, tinignan ko naman yung F B page niya. So, legit siya. Ang dami niya mga videos doon na mga ina-upload na mga tungkol sa mga ginagamot niya, na mga nabalian, na mga ugat at saka mga buto, ganun. So, kaya nag, ano ako, kumbaga, nakipag-usap ako sa kanya through chat. So, sabi ko sa kanya, if in case, magkano naman ang bayad? So, sabi niya per session niya is three five. Aw, sabi ko sa, sabi ko ganun sa sarili ko, napakamahal naman. So, yun nga lang na therapy natin itong huli na three, uh, three months, bali weekly ang binabayad ko four fifty kung whole body, minsan naman eh half body two fifty. So, nabibigatan na nga tayo. What if pa kaya yung three five natin, 'di ba? Mabigat na masyado. So, pang dalawang kaban na rin yun mahigit na bigas na bibili natin. So, <laughs> 'di ba, dalawang sako na rin or mahigit pa yung mabibili natin. Bali, pumapatak na rin ng tatlong sako yung mabibili natin bigas doon, 'di ba?
So, ngayon, sabi ko, uh, hindi pa sa ngayon, lalo na enrollment ng mga bata, so, magkakasabay-sabay. Sabi niya, sige, i-P M na lang kita, or i-P M mo na lang ako kapag kailangan mo na. So, kasi taga Batangas nga daw siya. And then, bali, ang service lang, uh, bali, home service lang daw siya. Hindi siya nagpapapunta sa bahay. So, kasi, ewan ko sa kanya, <laughs> basta nag-home service lang siya. Kasi sabi ko sa, sa kanya, kung ako na lang ang pupunta sa kanya para medyo, para kung sakali makamura ako, kasi syempre kapag home service, mahal talaga. So, hindi raw pwede dahil nga home service base lang siya. So, ayun. So, hanggang sa, ayun, naburido na ako lalo. Uh, stress na nga tayo dito sa likod natin dahil nga napakahirap magtiis na may dinaramdam ka sa araw-araw, lalo na ang daming ginagawa sa araw-araw, napaka-busy natin sa tindahan, bilang tindera, bilang nanay, napaka-busy natin. Kaya kung minsan umiiyak na lang talaga ako, hindi lang minsan, madalas tayong mapaluha na lang sa nararamdaman natin. Lagi kong dinadasal sa Panginoon na bigyan niya ako ng tao na magpapagaling sa nararamdaman ko. Biruin mo, almost four years kong dinaramdam ito. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng tao na pagagalingin ako kasi ang dami ko nang pinagdaanan eh. Manghihilot, therapy, doktor, bone setter, hindi gumaling. Ang laki na ng nagagastos ko. Kaya, syempre, okay lang sana gumastos tayo basta alam natin na gagaling tayo, hindi tayo manghihinayang kahit mahal. Ngayon, sabi nga nung nakausap ko, nakachat ko na yun na worth of three five, sabi ko kung ilang session ba ito, sabi niya depende kung ha, makakailang session pa tayo. So, it means yung three five na yun, hindi pa masasabi kung makakailang session ako, kung magkano mauubos kong pera ulit. So, ngayon, one day naisip kong i-post sa isang groups, groups ng lugar namin. Sabi ko na sa post sa F B na baka meron kayong alam dyan na marunong manggamot sa ugat. Kunento ko nga yung nararamdaman ko. So, ang dami nag-P M sa akin. Hanggang sa nag-P M nga sa akin yung rekomenda ng isa, nag-P M na nga siya sa akin yung mismong manggagamot na nga ng about sa ugat. Sa, uh, yung araw na yun mismo, kinahaponan ko lang kasi nabasa yung chat. Umaga ako nag-post, tapos hapon ko na nabasa. Nandoon kasi, siyempre, pag hindi mo siya friend talaga sa F B, ang isang tao, nasa request message ang mga P M nila. So, hapon na ako nakabasa ng mga request message. So, doon ko nabasa, sabi niya, ate, sabi niya, about sa post mo, sabi niya, yun na nga, nabanggit niya doon. So, sabi niya, kung gusto mo, sabi niya, ayun, nag-usap kami.
Tapos, tumawag siya, nag-usap kami sa phone. Yung hapon na yun, kinagabihan, pumunta siya agad-agad kasi sabi ko, kung ako na lang ang pupunta, na baka sakali makati-, makamura ako dahil nga seven hundred per hour. O, biruin mo. Doon pa lang sa four fifty na uh, therapy natin uh, ng within three months. three months tayo na therapy nitong huli nga na three months. Uh, four fifty, minsan uh, two fifty ganun. Kasi hindi pare-pareho dahil minsan half body niya ako, minsan whole body. So, mabigat na. What if pa yung seven hundred per hour? So, it means, pag lumampas ng one hour, dagdag bayad. So, sabi ko na lang, Lord, baka ito na yung tao na binigay mo sa akin. Kaya, nag-go na lang ako. Sige te, sabi ko ganun doon sa manghihilot. Sabi niya, kasi siya na lang daw pupunta kasi may kalayuan dito sa amin. So, kung pupunta daw ako, sabi ko, sabi niya kung kailan daw ako pupunta. Sabi ko, kung pu- ako ang pupunta, hindi ko pa masabi kung kailan ako makakapunta dahil nga may tindahan ako. Hindi ko basta maiiwan to, lalo na wala naman akong magbabantay palagi. Laging walang, lagi akong mag-isa dito sa bahay. So, sabi niya, sige, pumunta, pum-, pumunta nga siya kinagabihan agad-agad, alas siyete. Kasama niya ang anak, asawa niya dahil nga nakamotor sila. So, ayun, sobrang sakit. Nung, ano, nung habang hinihilot niya yung likod ko, sobrang sakit. Yung nangyari sa mga, sa likod ko, nagsimula siya rito, pero dito ang malala na sakit. Dito siya nagtagal talagang paghihilot sa akin. Kasi talagang ang lalim na ng ugat, na kumbaga nagkabukol-bukol na yung mga likod ko. Yung, alam mo yung bukol ba na parang cyst, yung mga ganon, na ang daming, ang dami na raw, tapos umabot na rin siya rito. Papunta na rin siya sa kamay. So, dito nga yung batok ko, sinabi ko nga na uh, umabot na nga sa batok yung pananakit. Kaya parang feeling ko nangangalay ako palagi rito na parang hinahatak yung ugat ko. So, min- kaya pala minsan din sobrang sakit ng ulo ko pa kapag inatake ng pananakit dahil hanggang ulo ko na pala umabot ang mga bukol-bukol. So, natakot ako dahil ang dami niyang sakit na nakita sa akin. Sabi niya, kapag hindi naagapan yan, may stroke ka. Kapag hindi naagapan yan, pwedeng maging cancer. Dahil nga sa mga bukol na mga tumubo na, dahil nga napabayaan na. Kasi nga matagal na. Sabi ko, Lord, wag naman. Kasi kailangan pa ako ng mga anak ko. Ang dami ko pang gustong gawin. Habang hinihilot niya ako, nagkukwentuhan kami.
Sabi niya, sobrang sipag mo siguro, ganito, ganyan. Sabi ko, wala eh. Wala naman akong ibang aasahan sa tindahan. Kasi madalas ako. Tapos, kapag wala akong mautusan, ako nagbubuhat ng mga debote. Kaya, no choice ako. Kasi ito na yung naging hanap buhay ko simula resign na ako sa company. Hindi ko mapigilan. Kasi sobrang hirap ng pinagdadaanan ko. So, bali Friday yun nung, ano, Friday yun nung inano niya ako. Uh, first session ng akin, ng panghihilot niya sa akin. So, bali, hindi ko na matandaan yung petsa kasi ngayon is July, July two na tayo ngayon, uh, Tuesday. Tapos, second session niya sa akin, second panghihilot niya sa akin is nung Sunday. Dapat kasi nung Friday din. Kaya lang hindi siya natuloy dahil nasa Manila pa raw siya, nasa Cubao pa, rin, pa daw siya. Ay, gabi na yun nung nasa Cubao pa siya. So, sabi niya kung pwede daw Sunday, nagchat siya sa akin, Sunday na lang. Sige, sabi ko, Sunday na lang, te, wag mong pilitin. Kung pwede nga daw ng hating gabi na lang, sabi ko, te, wag mo nang pilitin kung di kaya dahil panigurado pagod ka na sa biyahe pag uwi mo. Sa Sunday na lang, okay lang ka ako sa akin. Kaya yun, no, Sunday. So, ito na nga, medyo nakaramdam na tayo, medyo okay-okay na tayo. So, uh, hopefully, sa Sunday ulit or Friday, last session na sana, na pagalingin na ako ni Lord. Ang tuluyan kasi talaga nahirapan na ako. Hirap na hirap na ako. Sa araw-araw, tinitiis ko. Lalo na kapag naglalaba ako, sobrang nananakit yung likod ko. Kapag nagbubuhat ako, hindi maiwasan dahil nga araw-araw ako namimili. Minsan napipilitan akong buhatin yung mabigat na mga pinamili ko. Kasi ayokong hanggat maaari mag-utos sa mga anak ko dahil nga nai-stress lang ako sa pag-uutos. Na minsan paulit-ulit ako pero hindi nila ako pansin. So, ayun lang. Na-share ko lang kasi <laughs> ang bigat sa dibdib. Gusto mong sumuko kung minsan sa buhay. May mga bagay na sinusubukan talaga tayo ng tadhana kung hanggang saan tayo. May mga bagay na gusto natin sumuko.
Pero kapag naiisip natin ang ating pamilya, ang ating mga anak, nagpapanggap na lang tayong malakas. Papanggap na lang tayo na walang nararamdaman para sa kanila. Ang masakit, yung kung minsan maramdaman mo na parang baliwala ka sa kanila. So, ayun lang. Uh, kailangan lang talaga ng uh, dasal sa Panginoon. Siguro, ito na yung matagal ko nang dinadasal sa Kanya na bigyan niya ako ng tao na magpapagaling sa akin. Kaya sana magtuloy-tuloy na ang gumaling itong aking nararamdaman kasi talagang sobrang nahihirapan na talaga ako. Madalas nakahiga ako kahit na ang dami kong ginagawa. So, ayun lang mga kasari. At maraming salamat sa walang sawang suporta, lalo na kay My Loves Desire. Bye-bye.